Yon, magandang araw muli sa ating lahat mga ka-extra. Ito na naman ang ating masarap na gagawin ngayon pang meriendahan. Ito ang ating minemekos-mekos. Siguro mga ka-extra, ay maaari niyong mahulaan na ito, itong aking gagawin ngayong araw na ito. Kaya mga extra, habang tayo nagagawa nitong ating ito, ako'y inyong subaybayan ng ating video hanggang sa huli para muli ay may matutunan kayo dito sa ating masarap na gagawin pang meriendahan ito. Na ito katawagin natin ay yung ating butsi. Yan, napakasarap niyan mga ka-extra at maaari nyo pa siyang gawing pang negosyo. Napakaliit lang ng ating puhunan dyan. Kaya mga ka-extra, tara na, ako'y inyong muling samahan. At ito na yung ating gagamitin. Ito yung ating dalawang uh, cup ng glutinous rice. At saka syempre, ito yung ating ano, uh, patatas. At yung ating patatas niyan, inilaga ko na yan. Yan. Hindi ko na lang pinakita sa inyo kanina paglalaga. At syempre, ihahalagay na natin yan dyan sa ating glutinous rice at ating Uh, dyan na natin dudurugin yan. Yan. Hanggang sa mapinong mapino na yung ating pagkakadurog dyan. Yan. Ganyan natin gagawin yan para pag uh, minikos-mikos natin yan mamaya ay madaling madali na kasi kinakailangan mapino na yung ating pagkakadurog dyan para walang bukol-bukol yung ating gagawing ang um, butsi. Yan. At pag nakita nyo medyo talagang durog na durog na yan, yan, saka natin lalamas-lamasin naman. Pero naglinis na ng kamay yan. Nahugasan na natin yung mga kamay na yan. Yan. Ngayon, dadagdagan natin ng, ng pakaw konting tubig hanggang sa mapil natin na okay na okay na yung ating dough. Yan. Konti pa uli, dagdag ulit tayo hanggang sa makuha nyo yung tamang tamang lambot o yung mabibilog natin ng maayos, yung hindi siya magkakahiwa-hiwalay. Mapipil naman natin yan habang inyong ginagawa yung pag uh, mimikos-mekos na yung inyong glutinous with patatas o potato. Yan.
Medyo nakulang pa. Dadagdagan po ulit natin siya. Yan. Yan, medyo nag nayumi na yung ating glutinous. Yan. Yan, okay na, sapat na yung ating um, anong yan. Oh, medyo tamang-tama na yung uh, kanyang yumi. Kaya lang medyo oh, ano pa, magdagdag pa ulit tayo ng kaunti. Yan. Yan, pagkakita natin nagbubuo-buo na yan, yung pagkakaano, uh, masahe natin yan, kagaya niyan. Yan. Huwag lang nyo tatantanan ng pag memekos-mekos para pantay na pantay yung kanyang yumi ng dough. Yan. Ngayon, pwede na natin kipil-kipilin yan. Pwede na tayo yung gagawin natin yan. Bibilog-bilogin naman natin yan. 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 Papagiling-gilingin natin na kaunti. Yan. Hanggang sa matapos lahat yung ating yang uh, doon na yan. Yan. Pagkatapos naman natin na na bilog-bilog lahat yan, yan, saka naman natin medyo mm, ipaplat naman ulit pagkatapos niyan, mamaya-maya pag natapos natin maubos lahat yan. Yan. Simple-simple lang ating paggagawa ng masarap na botse. Pero may mga sekreto yan para makuha nyo yung tamang uh, paggawa niyan. Kaya hanggang sa dulo, mga ka-extra, ay tutukan nyo itong ating mumunting channel. Yan. Para hindi nyo makaligtaan kung paano natin ginawa yung ating masarap na botse. Yan. Ah, kaunti na lang yung ating uh, mimikos-mikosin o kay kipil-kipilin yan. Yan, last na yung ating pagkikipil-kipil niyan.
Step by step yung ating paggagawa ng ating uh, masarap na butse. Medyo um, bahala na lang kayo kung gaano nyo kalaki ang gagawin sa inyong mga butse. Kasi ito'y pang merenda lang naman namin, kaya yan, hindi nagpantay-pantay kasi da dapat ay inyong igagrams yan. At yun naman yung aking ano, yung ilalagay, yung ating gagawin pampalaman, yung ating cheese. Yan, medyo pipiratin natin uli yan. Tapos, pag naipalagay natin yung sa loob, pagtapos pirat, siyempre, ating bibilu-biluhin uli yan. Para hindi mawala yung ating palaman sa loob. Kailangan maganda yung pagkakabilog niyan. Tapos yan, sawsaw natin diretso yan sa ating uh, linga. Yan. Hanggang sa matapos yan ng ganyan ng ating paglalagay ng ating cheese sa loob ng ating botse o ng ating dough. Medyo himas-himasin din yung mga paligid nang hindi mabutas at nang hindi lumabas yung ating cheese na palaman. Pero yung mga palaman nyo, pwedeng kayo na ang uh, mag-isip kung ano. Pwede nyo lagyan yan ng munggo o ubi. Yan. Nasa sa inyo na kung ano yung nasa taste nyo na mas masarap na palaman. Pero yan lang ang akin para hindi na kayo mahirapan sa paghanap ng inyong gagawing pampalaman. Simple-simple lang yan. Cheese na gawing pampalaman. Wala kayong kapagod-pagod dyan sa pag-prepare ng pampalaman. Yan.
Isang litro lang yun lang.
Monday, Mima. Monday ako magre-reply.
Yan, iilan na lang ang ating lalagyan ng pampalaman. Saka natin lalagay uli yan, saka natin uli sasalbot doon sa ating sa ating linga.
Medyo, yan lang ang medyo matagal-tagal yung paglalagay natin ng, ng mga palaman. Kaya habang nag-aantay tayong matapos yung ating paglalagay ng ating palaman, ayan, huwag ninyong kalimutan mga ka-extra na i-share, i-like, and i-sub yung ating mamunting channel. At nang yung ating mga kaibigan na nais mong negosyo ng mga ganito ay madali nilang matututunan ang mga bagay na ito tulad nito na napakabilis sa merkado yung paggagawa nitong ating butsi at mas mm, paborito sa ating mga ano kababayan na napakasarap ang merindahan. Yan. At syempre habang kukunti na yung ating uh, pinipipi at saglit na lang naman yan, pagkatapos niyan na may hilamos natin doon sa ating uh, linga ay sinimulan ko na rin magpainit ng ating kawali na may mantika para pag nagsalang tayo niyan, mainit na mainit na yung ating mantika. Yan, saglit na saglit na lang yan. Ating ginagawa na yan, mga ilang minuto na lang yan, matatapos din. Tsaka ang pagsusulbot niyan sa ating uh, mantika, mas maganda kung yung mantika nyong gagamitin dyan ay mas marami. Kaya lang ito, eh, kaunti lang ay yung ginamit ko kasi pang sarili lang to. Yan ang una kong uh, maipahatid sa inyo, yung inyong mantika kinakailangan ay maraming marami. Kinakailangan yung ating do ay lutang sa sa mantika para pares na pares yung kanyang pagkakaluto. Yan.
Ayan na, yung ating nahilamos o nalagyan natin ng uh, linga. At yan na, ilagay na natin sa ating kumukulong mantika. Yan, medyo konti nga lang ang aking mantika dyan kasi pang sarili lang yung aking ginagawa na yan. Yan ay uh, para lang may matutunan kayo o may mas magandang may pagnegosyo kayo mga ka-extra. Yan. Yan, luto na yan. Pwede na natin yung uh, hanguin. At yan ay